Okay mga pareho, good day. Okay, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng valve seal at saka magtanggal ng barbula, valve lock. Tapos i-grind natin, palitan natin ng valve seal, tapos palitan na rin, na rin natin ng bagong barbula. Kasi itong barbula na ito ay may tama na. Natanggal ko na itong itong tatlo itong tatlo na barbula. Mayroon tayong D I Y na tools, itong pantanggal dito. Tapos gumamit kayo ito guys, oh. Ito, meron itong magnet. Hmm? Ito guys, oh. Oh. Ang dulo nito ay mayroong magnet. Okay, simulan natin ang pagbaklas. Ito lang to. Kita ba ninyo guys, ang valve lock dito yan. So dito natin itatapat tong ating hook para uy, hindi nyo makita. So ang ito ang ating turn on. Okay, ito lang guys, ididiin nyo lang ito. Ito guys, oh. Mm. Tanggal na yan guys. Tapos tira natin ng magnet. Ito guys, oh. Tanggal na guys. Hmm. Ganyan lang kasimple. Tanggal na yan. Ano, tanggal na. Ayan. Tanggal na lahat. Hmm, tanggal na to. Hmm, tanggal na. Tanggal na. Tanggal na rin. Tanggal na. Tanggal na rin.
Okay guys, tanggalin natin itong kanyang valve seal. Ganito lang, sikwatin lang pa. Ganyan oh. So, ganito lang pag sikwat. Mm, ito lang. Mm, simple paikot. Mm, tanggal na. Tanggal na to. Ito na valve seal oh. Kita nyo ba? Oh, itong valve seal. Mas ang kahimtang.